Para na rin po hindi magulat yung mga papasok ng uh, uh, Pilipinas uh, through our international airports. Nabanggit nyo may protocol. Kung halimbawang nakita sa thermal body scanner na mataas ang temperatura nito, ihihiwalay siya, i-isolate, then then what comes next po, Attorney Chris, kung sakali? Para na rin sa uh, kabatiran ng ating mga pasahero, para hindi magulat sila.
Yes, sir. Um, meron pong ano sir, no? Uh, so dun po sa scenario na ma-monitor po ng ating Bureau of Quarantine na mataas po yung body temperature, i-separate po sila kaagad, no? Hindi po sila papayagang uh, humalubilo doon sa ibang mga paparating na pasahero. Pagdating po ng pasaherong ito, uh, ire-report po ito na kaagad sa ating medical team, no? At yung ating medical team kasama po ang ating Bureau of Quarantine, magkakaroon po sila ng kanilang mga uh, basic procedures, no? Kasama po dito yung uh, verification testing. Uh, may, meron pa rin pong interview ito kung yun nga po to determine kung meron po siyang exposure to COVID. At in the event po, no, na ma-determine natin na merong high risk or talagang positive for COVID, uh, meron na po tayong uh, pasilidad uh, kung saan po siya pwedeng dalhin. At uh, pagkatapos po nito, meron din po tayong naka-ready pong mga ambulansya kung saan po sila dalhin po pwedeng isolation ward sa ating mga ospital po.